Sidecar na pang-pedicab pero may makinang pang-motorsiklo. Ito ang tinatawag na conversion na makikitang pumapasada ngayon sa mga kalye ng Maynila. Bagamat may hawig sa nauna ng ipinagbawal na mga kuliglig, ligtas naman kaya ito bilang alternatibong sasakyan. Si Cesar Apolinario on assignment.
Kasabay ng pagdami noon ng mga kuliglig sa Maynila, siya ring pag-angkas ng sandamakmak na mga reklamo. Walang mga signal light, madalas mag-counterflow at dagdag pa sa air pollution. Hindi rin daw talaga angkop sa pamamasada ang kuliglig. Sa probinsya, ginagamit ito bilang makina ng fishboat, pang-araro sa bukid o panghila ng mga kargamento. At oras na makabundol ng tao o makabangga ng sasakyan ng driver ng kuliglig, mahirap daw panagutin dahil wala namang permit.
Mga kuliglig natin dito sa Manila, ginagamit lang yung pang, pangarkada, yung uh, pangkarga ng mga gulay, ng mga ano sa Divisoria. Ngayon, siyempre, sa sobrang uh, talino ng uh, Pilipino, ang ginawa nila dyan, uh, ginawa nilang pampasahero.
Ang mga nahuhuling kuliglig ini-impound dahilan para mawalan ng hanap buhay ang ilan. Kaya naman ang mga namamasada nito nakaisip ng diskarte. Pang motorsiklo ang makina, pero pang pedicab ang sidecar. Ito ang bagong saltang pampasaherong sasakyan ngayon sa mga kalye ng Maynila. Ang kombinasyong ito tinawag na conversion.
Ilag ang pamasada eh. Dahil may ano, dahil nga pinagbabawal. Eh ngayon, dahil sa ganon, umapply lang kami sarili naming ano, tricycle.
Legal na sa lungsod ng Maynila ang mga sasakyang ito kahit di nalalayo ang itsura sa mga kuliglig.
Tinanggal nila yung uh, makina ng uh, kuliglig, pinalitan nila nito ng uh, talagang motor na nakarehistro sa L T O.
Ang mga conversion, ligtas daw na alternatibo sa mga kuliglig. Tricycle na kasi ang classification nito at ang mga namamasada nito kailangang mag-apply ng lisensya at mag-aral ng ligtas sa pagmamaneho.
Nakakasawa na rin at uh, pero sinasabihan sila na hangga't maaari i- i-convert na nila yung kanilang uh, kuliglig doon sa motor para makapaghanap buhay sila ng maayos.
Pero may green light man sa lokal na pamahalaan ng Maynila ang mga conversion, may ilang kuliglig driver na nahihirapang magpundar ng sariling motorsiklo. Ang isang unit kasi karaniwang umaabot sa anim na po hanggang pitungpung libong piso. Kaya may mangilang-ilang kuliglig driver na tuloy sa pasada kahit bawal.
Kaya yung mga kuliglig nag-operate bawal dahil sa hirap sa ano na walang ibang mapaghanapan ng ibang trabaho.
Ang hiling ng ilang miyembro ng KODA o Kuliglig Operators and Drivers Association, sana umarangkada rin ang tulong ng lokal na pamahalaan para mapalitan ng motorsiklo ang mga kuliglig nila. Karamihan kasi ng mga may-ari ng mga conversion, nagsariling sikap na.
Galing sa kanilang sariling pagsisikap, inutang nila para, para sa gano'n makapagbiyahe sila. Sa aking grupo, Eh, pailan-ilan pa lang, siguro mga anim pa lang ang nag-convert.
Nag-iisip kami ng livelihood program para ipalit dun sa pamasada nila. Kung uh, kaya ng City of Manila na pautangin sila ng motor, uh, ginagawa namin.
Ang kuliglig, produkto raw ng pagkamalikhain ng mga Pilipino. Kaya marapat lang na diskarte rin ang gamitin para mapunan ang mga kakulangan nito sa kaligtasan. Sa tulong ng makabagong mga conversion, hindi lang kabuhayan ang mapapahalagahan ng mga driver at lokal na pamahalaan, kundi pati kapakanan ng mga pasahero. Cesar Apolinario, G M A News.